Hmm, ano kaya gagawin?
Bunso, ano yan?
Ha?
Ano yan?
Bracelet po.
Hmm, para saan?
Para po sa akin, para may libangan po ako.
Libangan, eh, pwede ko naman magsagot ng mga assignments ah.
Ah, wala na nga po kaming pasok pa.
Eh? Ano ba yung mga ginawa mo na? Patingin nga, bunso.
Gusto niyo ba malaman kung bakit po ito ginawa?
Oo, ano yan?
Ito po, nag-mix up ko po yung colors.
Okay.
Ito po, Chinese garter.
Okay.
Ito po, kay Mika.
Wow.
Favorite color po niya, tako din po.
Wah.
Ito po, basta nagawa ko lang po.
Ay, bracelet mo yan.
Opo, hindi po, ring.
Okay.
Tapos kay Aya po.
Ah, ring.
Kasi parang gusto ko po pumunta sa Biniverse.
Hmm, ang gaganda ng gaganda ng ginawa mo ah. Alam mo kung bakit maganda yung ginawa mo?
Bakit po?
Ang ganda-ganda kasi ng gumawa eh.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na.